Kamusta kayo, Maloi, after last night?
Ano ba nangyari?
Ano ba nangyari last night?
<laughs> Parang ang dami-dami na po. Kanina lang siya actually.
Kanina, kamusta?
Actually, hindi pa siya nagpa-process sa utak namin. Pero, ayun po, ganun talaga yung mga mangyayari po talaga na technical difficulties. Pero, parang all in all, parang super nag-enjoy lang po kami kasi napaka-supportive po ng mga tao na nanonood kagabi. Especially to our Blooms na nakikanta sa amin, nakisayaw. And wala, yun lang yung parang mas tumatak sa amin. More than the, yeah.
Speaking of that moment, what was going on in your mind? Kasi yung mga Blooms were also singing. Nakakatuwa. Parang, I mean, in unison.
Siyempre po nung una, medyo natataranta kami. Deep inside. Pero di namin siyempre pinapahalata kasi parang hindi pa kami sure kung lahat ba same kami na hindi na naririnig yung music bigla. Tapos di namin alam kung ipagpapatuloy pa. Tapos nag-overthink kami na siyempre yung beat din. Pero hindi namin in-expect na yung Blooms, lahat, ang daming nakikikanta po sa amin na wala lang. Parang very, nakakaano din, nakakakilig.
Sobrang magical ng moment watching it. And I'm sure you guys were, grace under pressure.
Yes.
But of course, going here, na grabe, fast forward to ilang hours, meron na naman kayong ganap. Ito, it's such a big thing because it's also the comeback of Penshoppe after 2018. This is like their biggest event. Let's talk about fashion, and I love your outfits, by the way.
Thank you po.
How intertwined is music sa fashion sense ninyo? And ano yung journey nyo bago makita kung ano talagang style ng BINI?
Siguro parang yung fashion namin, parang it looks BINI. Like, kapag nakinig ka ng BINI, ma-visualize mo kung ano yung outfits namin ngayon. Like, parang it speaks BINI. And dumaan kami sa maraming experimentation and trials bago namin mahanap yung sound namin, bago namin mahanap yung fashion namin. And ngayon, na parang na-establish na namin kung ano yung BINI fashion. Super saya kasi napaka-supportive po ng mga tao. Like parang very distinguishable na siya na kapag nakakita ka ng BINI outfits, maalalaman mo na BINI siya. So, ngayon parang mas more on ano na din kami, parang experimental, nag-try kami ng version 2.0 every time.
Ay, I love it. Ano yung version 2.0?
Yeah. Siguro kasi dati very cheeky-cheeky, cute-cute. Ngayon parang mas edgy. Ganon.
Correct. I love it!
Cheeky-cheeky. <laughs> Ang cute kasi ng term eh.
Nakita ko pa nga, dinidibs yung boots ni BINI.
<laughs> Ayan na, ayan na.
I love it! Pero when it okay, you go ahead, you, John.
Ay, di po, okay na po.
Oh, hindi, yun na nga. Pero when it comes to, of course, accessorizing yourself and your music, ano, binabagay nyo ba sa bawat kanta na ilalabas ninyo yung look ninyo?
Yes po. And even sa lyrics po, parang binibase din namin siya. Lalo na, halimbawa sa Penshoppe po. So parang may mga steps kami na Penshoppe, like, eto po sign language yung gawin nyo, babe. Letter P. Yung letter P.
Yes, yan. Parang nag-incorporate kami since ito po yung advocacy, isa po sa mga advocacies namin. So, naglagay kami ng sign language na letter P sa choreo.
Bongga.
Opo, tapos icon, and wala, parang pag sinasayaw yung choreo ng For Penshoppe, parang you're an icon talaga. We are icons kasi the more na comfortable ka, considered ka na as icon eh.
And speaking of being an icon, I mean, sobrang dami niyong blessings.
Yes, and confident.
Kahit na, alam niyo, sure, pagod na pagod na kayo. <laughs> Charot. Pero I mean, balita ko, ulo hanggang paa, meron ba daw kayong ano ha, endorsement? Ah, hindi ba ba? Ulo hanggang paa po.
Ano pa bang kulang? Paawala.
Ah, ulo hanggang tuhod.
<laughs> Pero,
Ano mo doon? Reaction mo doon? Balita ko.
yes po, sobrang blessed po kami and hindi namin expect na pag magbigay ng blessing si Lord, as in it will really pour na ganito kadami po. And kaya ngayon, kahit minsan parang hala, wala, may time pa ba? Pero we will make time kasi yun po, it's not every day that you get to have all these blessings, so make it count. And yun nga sinasabi din nila po, strike the iron while it's hot. So yes, we are doing the most and kahit yun nga, may times na kaya pa ba? Pero kakayanin po. Opo.
Paano niyo sinasabi sa isa't isa na go? Pagka, ano? Talaga? Pag medyo, di ba, minsan may tao lang, di ba? Parang hindi ko feel today.
Pag hindi naman po talaga kaya, nagsasabi naman po kami na pwede pong mag-rest po today and okay lang naman po. Pero mas pinipili po namin kasi kunwari sa BINI po, kahit may sakit, ayaw po namin mag-absent. <laughs> Kasi nagigilty po kami.
Oh.
Feeling namin mabibehind kami, mahirap mag-catch up po. So, yun. Pero mag-a-adjust po yung lahat pag may absent. Pero considerate naman po kaming lahat, lalo po yung management. Kung may not feeling well ka talaga, kaya mo pahinga.
And actually, a month from now, parang balitaan ko, kanina nga narinig. Nabalita ako. Kanina narinig ko, di ba, ng kopya. Ano, nagre-ready na talaga kayo physically rin and health-wise. So, ano yung preparations na yun for your major concert?
Yeah, right now po,
Ano?
pwede ba yun sabihin?
Ano?
Right now po, take talaga kami ng vitamins, tapos minsan, pag may free kami, yung stamina namin, nagja-jogging, and then nagpe-prepare na din po kami ng mga preps namin or mga pyesa namin for concert po.
Or pwede for gani?
Mentally din, number one.
Actually, yun, parang mas mahirap yung mental kasi yung physical nyo, gamay na gamay nyo na eh.
<laughs>
No? Yung, how many hours a day yung nilalaan nyo for rehearsal?
Flight po. 10 a.m. to 10 p.m. po.
Parang joke po, no?
Oo, parang Totoo ba to?
<laughs> Opo, totoo.
Pero hindi, worth it naman.
Pero may breaks naman in between po.
Oo, kasi yung mga blooms. Oo, and actually, congrats kasi nakita ko po din launch yun na rin yung light stick ninyo. I mean, congrats. And lastly, yung ano nila, reaction nyo na parang ano bang aabangan pa ng fans? Dito ba may capsule collection kayo sa major concert nyo? May mga pag-ganun ba? Bukod sa mga merch?
Ayun po, kahapon po nirelease na po namin yung mga merch po na pwede mabili ng Bloom sa tour po namin and sa concerts po. And ayun po, sobrang natuwa po kami sa reaction ng Blooms kasi nagustuhan po nila, lalo na yung price. Very friendly naman po yung price na nakalaan for the merch po. And ayun, super very BINI coded din po talaga niya kasi pwede siyang magamit sa mga concert, ganon, yung light stick, yung mga beanie, and yung mga medyas and everything po.
I love it.
Meron din po kaming isa sa merch po na ay yung Beanie Beanie na parang yung half ng mapapagbentahan po, proceeds po siya sa charity po na mapipili po namin, yung mapapagbentahan.
Wow. Kailan niyo announce yung charity?
Yes po, Christmas project.
So sa Pasko, magtatrabaho din kayo?
Opo. <laughs> Sa New Year din po.
Ay, oo, countdown. Hindi kayo mawawala.
Yes!
I love it. But guys, do you wanna add to that? Of course, invite everyone, syempre, to buy your collection and your concert tickets.
Yes, sana po, lalo na sa mga blooms and mga casuals na wala pang merch namin like at all, we really recommend this batch kasi super affordable and quality siya. So you should buy it. And sa mga blooms, kung mag-hoard man kayo, wait lang, merch. <laughs> Ayo, para ano, yung give chances to others, ganon. Basta po sana po bilhin niyo po siya. Like talaga pinaghirapan siya ng management. And ano sa Penshoppe? Ah, yes. And i-release na rin po namin soon yung BINI Collection sa Penshoppe and we're so excited kasi talagang branding namin siya.
Oo.
Yeah, icon.
Correct. Ayun na yung boots ba? Penshoppe din yan? Hindi ko na. Yun na nga. Eh, pero yung ano, yung clothes. I love it. What's your favorite?
What's my favorite? My favorite was the one I was wearing in the MV shoot of Penshoppe. Parang siyang off-shoulder top. Mahilig kasi ako sa off-shoulder. Parang yung suot ni Joe ngayon. Yeah. Oo, yung nasa music video. As in, nung sinuot ko yung mga fits na yun, sabi ko, pwedeng iuwi ko na to. Sabi naman nila, oo, pero next time na daw. <laughs>